Hello friends, brothers and sisters, ako po si Lawrence. Tara na sa Landas ng Pag-asa. Ang ating ebanghelyo sa araw na ito ay mula sa sulat ni Luke chapter 8 verses 4 to 15. Kapatid, ikaw ba ay matiisin? May mga taong nakikilala bilang matiisin. Mga taong kahit hirap na hirap na, pagod na pagod na, o nasasaktan na, ay nagtitiis pa rin. Hindi ba tayo rin ay may mga ganyang karanasan? May mga pagkakataong tayo rin ay nagtitiis, lalo na para sa mga tao o bagay na mahalaga para sa atin. Kapag mahalaga ang isang tao o ang isang bagay para sa atin, kakayanin natin ang pagtitiis, kahit pa tayo ay nahihirapan o kahit pa nasasaktan, upang maipahiwatig lamang natin ang kanilang kahalagahan sa ating buhay. Para sa taong mahal mo, gagawin mo lahat upang maging masaya lamang o maging matagumpay sila. Titiisin mo ang lahat ng hirap na kinakailangan para sa kanila. Para sa mga bagay na mahalaga para sa iyo o mga bagay na ninanais mo makuha o marating, gagawin mo lahat at titiisin lahat ng hirap. Makamtan lamang ito. Mahalaga ang mensahe ng ating ebanghelyo sa araw na ito tungkol sa talinghaga na ikinuwento ni Jesus sa kanyang mga tagapakinig. Ang talinghaga tungkol sa manghahasik. Sa talinghagang ito ay ikinuwento ni Jesus ang tungkol sa paghasik ng binhi, kung saan ang mga ito ay napunta sa iba't ibang klaseng lugar at klase ng lupa. May mga binhing napunta sa tabing daan, sa batuhan, at sa dawag, kung saan ang mga binhing napunta sa mga lugar na ito ay hindi tumubo o hindi masyadong lumago. Ngunit may mga binhi naman na napunta sa matabang lupa, at ang mga ito ay lumago ng lubos. Sinabi ni Jesus, ang mga nahulog sa matabang lupa ay ang mga nakarinig ng salita at tumanggap nito. Tinanganan nila ito na may marangal at mabuting puso. Sila ay nasumpungang may pagtitiis. Napakagandang paalala ni Jesus sa ating lahat na mga naghahangad na makasunod sa Kanya at lumago sa pananampalataya. Ang tanong siguro ay, mahalaga ba sa atin ang Panginoong Hesukristo? O mahalaga ba sa atin ang ating pananampalataya? At kung sabihin man nating mahalaga nga, gaano kahalaga sa atin ang Diyos at ang ating pananampalataya?
Ano at hanggang saan ang kaya nating gawin at tiisin upang makasunod lamang tayo ng lubos sa ating Diyos at lumago ng lubos sa ating pananampalataya? Kung babalikan natin ang simula ng ating pananampalataya, ating mapagtatanto na ang ating Diyos mismo ang nagpakita sa atin kung gaano tayo kahalaga para sa Kanya. Nang gawin niya tayo at ibigay niya lahat para sa atin, kasama ang kanyang bugtong na anak na si Jesus. Nakipamuhay kasama natin si Jesus at nag-alay ng sarili niyang buhay upang tayo ay tubusin. Tiniis niya lahat ng hirap at kamatayan upang tayo ay makasama lamang sa buhay na walang hanggan. Nawa ay mapagtanto natin ang kahalagahan ng ating Diyos sa ating buhay at ang halaga ng ating pananampalataya. Tandaan natin na anumang paghihirap at pagtitiis ang ating gawin para sa ating Diyos ay nauna niyang gawin at higit pa dahil sa pagpapahalaga niya sa atin. Ang pagpapahalaga natin sa ating Diyos na lubos na nagmamahal sa atin ay siya ring magliligtas at magbibigay ng buhay na ganap para sa atin. Amen. Kung kayo po ay na-bless ng video na ito, maaari po ninyong i-click ang like and share, Landas ng Pag-asa. Muli ako po si Brother Lawrence Quintero. Maraming salamat. God bless po sa inyong mga pamilya.